Switzerland of the Philippines kung ituring ang isang daan at walumput apat na ektaryang lupaing ito ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa bayan ng Lingayen. Binubuo ito ng Barangay Estanza, Sabangan, Malimpec at Capandanan. Dinarayo ang lugar dahil sa ganda at presko ng hangin, kaya mayroon na ring mga vendors dito. Isa na dito si Romulo na nagpaparenta ng duyan sa halagang twenty-five pesos sa isang oras. Para mapanatili ang kagandahan ng lugar, kusa na siyang nagpapalinis at nagpapapulot ng basura.
Napakaganda po yung po nila na ini-encourage yung mga tao na mag, ah, maghanap ng another source of income. Uh-huh. Kaya nga po maganda. Yun ang, yun ang isa na po namin. So yung mga shed ng mga mangingisda dyan, kasama na po ako, meron ako dyan. So da, hindi na sila magwo-worry na tatanggalin kasi made of light materials naman.
Yun nga lang, sa pagdagsa ng mga turista, nagpasa ng ordinansa ang Barangay Estanza na maningil ng environmental fee. Depensa naman ng barangay para ito sa insentibo sa mga namumulot ng basura at pagpapanatili ng kalinisan sa lugar. Para maliwanagan dito ang mga residente at mga vendors, tinalakay ito sa isinagawang Lingap ed Barangay o Local Initiatives Guidance and Assistance Program na ginanap noong May twenty-one. Dito ipinaliwanag ang karapatan ng mga umuukupa at ng barangay kung sino ang may-ari at mga ngasiwa sa lugar.
May pinalabas na pong dokumento noon na nagsasabi na binibigyan ng instruction itong ating mga barang-, coastal barangay officials na huwag mag-issue ng endorsement sa mga aplikasyon ng mga lupain dyan sa tabing dagat. Dahil yan po ay pagmamay-ari ng national government. And more so, uh, inatasan na po ang provincial government of Pangasinan na mag-manage po sa lugar na yan covered by Presidential Proclamation twelve fifty-eight from Sabangan, Estanza, Malintoc, down to Capandanan.
Wala kilad uh, tourism. Kaukulan natalusan tayo na ating konsepto na turismo. Akin ang importante yan natalusan tayo ya. Kasi kung man tayo mas makapansirbe, no natatalusan tayo, no ato'y luluuban tayo. Lalo na no pakakaalwan tayo ta. Akin ang kaukulan niya, talusan tayo, tan aroon tayo, kasi atan so pakakaalwan tayo, magbibilay tayo.
Tila nabunutan naman ng tinik dito si Cynthia na shed owner sa dalampasigan ng Estanza. Pagkatapos kasi ng pagpupulong, maliwanag na para sa kanya na hindi sila aalisan ng pangkabuhayan.
Okay lang daw po siya. Kasi pag kailangan na daw ng provincial government, kukunin na po.
Okay. Malinaw po yun sa inyo naman.
Malinaw naman po.
Acceptable po yun.
Opo, wala naman pro- problema.
Oo.
Basta sa ikaunlad ba ng ano.
Nag-usap na po din tayo sa barangay na bigyan tayo ng maayos na listahan para makontrol natin ang mga vendors. At the same time, magpipirma sila ng undertaking na no permanent structure will be constructed and uh, when the time comes na kailangan na po itong i-develop ng probinsya, willing po sila na umalis dyan o tanggalin ang mga structures nila. At the same time, alam naman po nila na magbe-benefit sila dyan.
Ang konsultasyon ay pinangunahan ni P D R M Office Head Colonel Roden Luchivar Oro, Human Settlements and Urban Development Authority Engineer Alvin Bigay, P T C A O Head Maluel Duayan, G S O O I C Attorney Maria Janelle Rosario at Provincial Legal Head Attorney Baby Ruth Torre. Nakiisa rin dito ang Integrated Bar of the Philippines Pangasinan Chapter President Attorney Jason Mejia at mga barangay officials. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.